Welcome sa kampo ng negosyanteng si Charlie "Atong" Ang ang pagsasampa ng kaso laban sa kanya ng mga kaanak ng mga nawawalang sabongero. Ayon kay Attorney Gabriel Villarreal, abogado po nitong si Ang, magandang pagkakataon po ito upang maipagtanggol ng kanyang kliyente ang sarili laban naman sa mga paratang at espekulasyon sa legal na proseso. Nanindigan din uh, itong si Ang sa pagiging inosente at nagbabala sa mga testimonya ni Julie Patidongan na umano'y puno ng butas at walang sapat na batayan. Sinabi ni Villarreal na matagal ng bahagi ng organisasyon ni Ang itong si Patidongan na ginamit ang kanyang pwesto, koneksyon, resources nang hindi nalalaman ng kanyang kliyente upang palawakin ang kanyang sariling illegal network, kabilang na ang sugal, kidnapping, pangingikil at pananakot. Samantala, nagpaabot naman si Villarreal ng pakikiramay sa mga pamilya ng mga biktima at paghangad sa kanilang pagpupursige na makamit ang hustisya. Kasabay nito, hinimok niya ang publiko na pag-isipang mabuti ang anyay biglaang pagkamulat ni Patidongan at ang panahon ng kanyang paglabas. Matatandang kinasuhan po ng murder at uh, serious illegal detention sa Department of Justice itong si Ang at labing apat na iba pa kaugnay ng pagkawala ng mga sabungero.